Matapos ang mga pangyayari sa unang asterisk Train to Busan, kumalat na ng tuluyan ang virus ng mga zombie sa buong Korea. Naging lubha ang kaguluhan sa buong bansa. Mabilis na nawalan ng kontrol ang sitwasyon. Halos buong Korea na ang nasakop. Nagsimula ng tumakas ang mga nakaligtas patungo sa mga daungan. Simula ng kwento. Isang sasakyan ang mabilis na bumibiyahe sa isang maliit na daan sa kagubatan. Papunta na si Jong-sok, kasama ang pamilya ng ate niya, sa daungan. Sasakay sila ng barko para umalis ng Korea. Ngunit may isang lalaking duguan ang humarang sa kanila. Pakiusap na pakiusap siyang dalhin sila ni Jong-sok sa daungan. "Pakidala po ang asawa ko at anak ko sa daungan." Ngunit nang makita ni Jong-sok ang mga sugat nito, naghinala siyang nahawa na ito. Pagkatapos mag-alinlangan, nagpasya siyang huwag nang makialam. Magpatuloy tayo. Ngunit pagkaalis pa lang ng kaunti ay muli silang pinigilan ng isang babaeng may karga-karga ang bata. "Kung natatakot kayo, dalhin niyo na lang sana ang anak namin." Nahaharap sa pakiusap ng babae, lubhang nag-aalinlangan si Jong-sik. Ngunit nagmatigas pa rin siya. Hindi niya pinansin ang pagmamakaawa ng babae at nagpatuloy sa pagmamaneho. Naawa naman ang ate. Sana ay mapapayag ko si Jong-sik na sumama sa kanila. Pero sa ganitong katapusan ng mundo, si Jong-sik ay kaya lang tiyakin ang kaligtasan ng kanyang pamilya. Hindi niya basta-basta matutulungan ang isang taong hindi niya kakilala. Di nagtagal, sina Jong-sik at ang kanyang ate ay nakarating na sa daungan. Sumakay sila sa barkong pangsagip kasama ang iba pa. Malapit na siguro tayo sa Japan. Oo, malapit na. Nang mga sandaling iyon ay may isang sundalong nagmamadaling dumating at sinabihan si Jong-sok. Hindi pala papuntang Japan ang barko, kundi papuntang Hong Kong. Nang marinig iyon ni Jong-sok, nagpasya siyang pumunta sa control room para magtanong ng dahilan. Ngunit hindi napansin ng lahat sa sulok ng silid ng barko na may isang lalaking nakakumot at nangangatog ang buong katawan. Kung hindi magkakamali, isa rin siyang taong may impeksyon. Pagkaalis ng tito niya, walang gana namang nilalaro ng batang lalaki ang bola. Ngunit aksidente, gumulong ang bola niya papalapit sa lalaking naroon kanina. Kukunin na sana ng batang lalaki ang bola, nang may marinig siyang isang malakas na sigaw sa gilid. Samantala, si Jong-sok ay nasa cockpit na. Gusto niyang itanong kung bakit papuntang Hong Kong. Ngunit ang mga opisyal sa itaas ay hindi sumagot ng direkta. Pinaupo na lamang siya. Sisimulan na sana ni Jong-sok na magsalita, nang may isang sundalong dali-daling dumating. May problema, may mga taong nahawa sa loob ng cabin. Nang marinig iyon ni Jong-sok, nag-alala siya ng husto, at dali-daling bumalik sa cabin. Sa mga oras na iyon, wala nang tao sa koridor. Puno ng mga mantsa ng dugo ang dingding. Hawak ni Jong-sik ang baril habang papasok siya, habang nag-iingat sa paligid.
May mga zombie na sa labas ng cabin. Mukhang malaki ang tsansa na mapahamak na ang mga nasa loob ng cabin. Binuksan ni Jong Suk ang pinto, at tama nga, lahat ng tao sa loob ay nahawa na, nakahiga sa sahig at nanlalamig. Ngunit dahil hindi pa ganap na nahahawakan ng virus ang katawan, pansamantala pa silang hindi nagiging zombie. Nahanap ni Jung Sok ang ate niya sa isang sulok, na walang magawa at yakap-yakap ang anak. Umiiyak at inaalo ito. Nakakalungkot nga lang dahil nahawa na rin ang pamangkin niya, at nasa bingit na ng pagbabago. Sobrang nasaktan din si Jung Sok nang makita ang pamangkin niya. Pero wala na tayong panahon para malungkot ngayon. Kailangan nilang makatakas bago pa tuluyang maging zombie ang mga ito. Hinila ni Jong Sok ang ate niya palabas. Ngunit hinawakan siya ng pamangkin gamit ang natitirang lakas nito. Hindi kayang iwanan ng ina ang anak. Agad siyang bumitaw kay Jong Sok. Niyakap niya ang anak. Habang nag-aagawan sila, nag-iba na ang anyo ng mga tao sa paligid at naging zombie na. Tumayo at sumugod kay Jong Sok. Wala nang nagawa si Jong Sok kundi gumanti ng putok. Ngunit habang dumadami ang mga taong nag-iba ang anyo, nahirapan na ring makasagot si Jong Sok. Naging zombie na rin ang pamangkin niya sa mga oras na iyon. Ngunit ayaw pa rin itong bitawan ng ate niya. Nang mga oras ding iyon ay dali-daling dumating ang bayaw niya na nangunguha ng mga gamit sa labas. Sa huli, namayani pa rin ang katinoan ni Jong Sok kaysa sa emosyon. Mabilis siyang tumakbo palabas at isinara ang pinto. Mahigpit niyang hinawakan ang kanyang nag-iiyaking bayaw. Ang mga tao sa loob ng barko ay isa-isang nagiging zombie. Agad na nalunod ang kanyang kapatid sa mga zombie. Dahil sa may mga taong nahawa sa loob ng barkong pantulong, pinigilan ng mga karatig bansa ang tulong sa Korea, at tuluyan nang isinarado ang Korea. Mula noon, tuluyan nang naging bansa ng mga zombie ang South Korea. Pagkaraan ng 4 na taon, bilang mga refugee na lamang si Jong Sok at ang bayaw niya, ang namamalagi at naghihirap sa Hong Kong. Isang araw, may ilang hindi inaasahang bisita ang pumasok sa silid ni Jong Sok. Walang paabi. Marahas nilang ginaising si Jong Sok na natutulog. "Hoy, gising." Napakasama ng loob ni Zingshi. Ilang suntok at sipa lang, natapos na niya ang dalawang basagulero. Habang hahanap siya ng pambabato, pinigilan siya ng leader ng mga basagulero. "Hindi kami para makipag-away. Gusto ka raw makausap ng boss namin." Dinala si Zingshi sa harap ng tinutukoy nilang boss. Hindi niya inaasahan na ang nakaupo sa sofa ay ang kuya ng kanyang asawa. Parang wala nang magawa si Jong Sok habang lumalapit siya, at gusto niyang alisin ang bayaw niya roon.
Umalis na tayo. Bitawan mo nga ang kamay ko. Nang biglang may lumabas na isang dayuhan mula sa kwarto. Mukhang siya nga ang tinutukoy ng mga basagulero na boss. Diretso sa punto ang boss, walang paligoy-ligoy. Diretsahang sinabi ang gusto niya. Bagamat naging isang wasak na lugar ang Korea, marami pa ring natitirang ginto at alahas. Para sa mga taong gustong sumubok ng kapalaran, puno ng oportunidado ang lugar na iyon. Ngunit mariin itong tinanggihan ni Jong-sok. Sa pananaw niya, isang kahangalan ang pagpunta sa isla. Kaya, ang lahat ng bansa sa paligid ng peninsula ang namamahala sa pagsusuri sa lahat ng mga barko at eroplano na dumadaan. Paano tayo makakapasok at makakalabas? Pero para sa boss, wala naman niyang problema. Basta't may pera, kaya nating lampasan ang blockade sa dagat. Noong una pa lang pala, nagpadala na ng tauhan ang boss. At may 20 milyong dolyar na nakasakay na sa sasakyan. Pero lahat sila'y napahamak sa kalagitnaan ng biyahe. At iniwan ang sasakyan sa isang lugar na tinatawag na Emakyaw. Magkano ang kaya ninyong ibigay sa amin? Hindi na napigilan ng bayaw na itanong ang bayad sa kanilang pagpunta, lalo na't ang misyong ito ay babalik sa Korea na puno ng mga zombie. Napaka-generous naman ng boss at sinabi na kung magtatagumpay sila, ibibigay niya ang kalahati ng pera sa kanila. Iyon ay 2.5 million USD kada isa. Sapat na ang halagang iyon para mabuhay ng walang problema si Jungshek at makalaya na sa pagiging refugee. Pinag-isipan daw mabuti ng boss ang lahat. Para sa inyong kinabukasan, pag-isipan ninyo ng mabuti. Lubhang natukso ang bayaw. Paulit-ulit na kinukumbinsi si Jungshek na tanggapin ang trabaho. Ngunit para kay Jungshek, napakasimple ng pag-iisip ng bayaw niya sa bagay na ito. Nang makita niyang ayaw paawat ni Jungshek, agad na sinabi ng bayaw na sana'y hindi na lang siya tinulungan noon pa, para hindi na siya naghihirap ngayon. Basta, ituloy na natin to. Gawin mo na ang gusto mo. Paalam na sa Busan. Maghihiwalay na tayo ng landas. Para bang hindi tayo magkakilala. Lalong nag-aapoy ang kuya ko sa sinasabi niya. Dahil sa kalasinggan, aalis na sana siya. Pero mayroong isang taong nang iinsulto sa gilid. Napahiya ang kuya ko. Sasagupain ko na sana sila. Pero pinigilan ako ni Jungsok. Huwag na ang pera ninyo, umalis na kayo. Para mapanatili ang huling dangal. Ibinato pa rin ni Jungsok ang pera sa may-ari, at ininom ang alak sa isang lagok. Malakas na ibinagsak sa mesa. Parang nagdesisyon na rin si Jungsok sa sandaling iyon. Handa na akong tanggapin ang trabahong ito. Pagkatapos nito, ayoko nang mabuhay ng ganitong buhay na hinahabol-habol. Di nagtagal, isang maliit na bangka ang palihim na lumitaw sa karagatan malapit sa Korea sa takip siling.
Dahil naayos na nila ang kanilang pagpunta sa Korea, wala silang inabot na anumang pagpigil sa kanilang paglalakbay. Nasa loob ng bangka ngayon, sina Jong Sok at ang iba pa ay naghahanda para sa paglanding sa isla. Dahil sa gabi, ang mga zombie ay pangunahing umaasa sa pandinig. Kaya ang silencer ay kailangang-kailangang ilagay. Sinabi ng mga gangster sa lahat, ang bangka ay maghihintay sa kanila sa pampang ng 3 araw. Pagkatapos ay binigyan niya pa sila ng dalawang satellite phone para makipag-ugnayan. Sa misyong ito, bukod kay Jong Sok at Bayaw, mayroon pang dalawang Koreanong nakasama sa opisina ng boss noong nakaraang mga araw. Handa na ang lahat. Ilang tao ang, sa takip ng dilim, ay palihim na naglalayag sa bangkang pangtubig patungo sa pinagbabawal na lugar na ito ng kamatayan. 4 na taon na ang nakalipas. Ang dating masiglang lungsod na ito ay naging isang guho na lamang. Punong-puno ng mga lumubog na barko ang dagat, puno ng mga sirang sasakyan ang pampang. Napalilibutan na ng mga baging ang mga container van. Maingat na sumusulong ang apat, gamit ang night vision. Pero wala namang zombie sa paligid. Huminto si Jong Suk na nangunguna. Nakita niya ang mga huling mensahe sa lupa na hindi na nakatakas. Parang kinalimutan na tayo ng Diyos. Lumapit ang lalaking katabi niya sa isang sasakyan. Nakita niyang nakasaksak pa ang susi. Pagkatapos ng ilang pagkilos, pinaandar ng lalaki ang sasakyan. Agad silang sumakay. Pumunta kami sa lugar na sinabi ng boss. Buti na lang at ang babaeng nagmamaneho ay dating taxi driver sa lugar na ito. Kaya naman pamilyar siya sa daan. Nang makarating kami sa ilalim ng isang flyover, naaktuhan nila ang isang truck na halos kapareho ng paglalarawan. Pinaupo ni Jong Sok ang lahat sa loob ng sasakyan. Siya na lang ang mag-isa ang titingin sa plaka ng truck. Maingat siyang lumapit sa likuran ng truck. Nang maaninag na niya ang plaka ng sasakyan, sa kanya napagtanto na hindi pala iyon ang truck na hinahanap nila. Habang papasok na sana si Jong Sok sa sasakyan, bigla siyang nakarinig ng parang may ingay sa likuran. Agad na lumingon si Jong Sok sa likuran. Mula sa hindi kalayuang exit ng subway station nanggagaling ang ingay. Maingat siyang lumapit sa tabi ng istasyon ng subway. Sumilip siya gamit ang night vision. Agad siyang kinilabutan sa nakita. Dito ay hindi dapat magtagal. Nagmamadaling sumakay si Xingxi sa sasakyan at umalis sa lugar na iyon. Ilang katao pa ang nagpatuloy sa pagmamaneho. Maya-maya pa ay may nakita na naman silang isang truck. Bumaba si Xingxi at ang mga kasamahan niya para tingnan. Tunay nga, ang truck na iyon ang kanilang hinahanap. Hindi na napigilan ng bayaw ang pagbukas ng pinto ng sasakyan para silipin. Puno iyon ng mga dosenang itim na handbag. May mga nakabalot na bagong perang dolyar sa loob ng bag. Totoo nga.
Totoo ang sinasabi nila, at mga dolyar lahat yon. Pagkatapos makasiguro, nagdesisyon ng ilan na agad na imaneho ang truck pabalik ng daungan. Ngunit nang makarating na ang lalaki sa harapan ng sasakyan ay nabigla siya sa kanyang nakita. Mayroong pala isang zombie na nakaupo sa driver's seat. Mukhang siya na ang huling nahawa. Matagal na ring patay. Binuksan ng bayaw ko ang pinto ng sasakyan. Mag-aalis na sana ng seatbelt para ibaba ang zombie. Pero hindi inaasahan na biglang dumilat ang natutulog na zombie. At sinugod ang bayaw ko. Mabilis na hinila ni Jungshak ang bayaw ko, at binaril ang zombie. Aalis na sana sila, pero ang pagtunog lang naman ng busina kanina ay nakapukaw na ng atensyon ng lahat ng zombie sa paligid.